Nagpapasalamat ang veteranong kompositor at hitmaker na si Mr. Noel Cabangon na nagpapatuloy sa pamamayagpag sa airwaves ang kanyang mga awitin. Sa kabila ito ng paglawig ng teknolohiya sa mundo at napakadali na ngayon ang paglalabas ng mga kanta para sa mga baguhang musicians. Sobrang namimiss na din umano niya yung mga times na mayroon pang physical album gaya ng vinyl records, cassette tapes at CDs kung saan naglalaman ng kanilang mga kanta tulad ng hit song na 'Kanlungan'.
Tatandaan mo pa ba?
Ito, nakakamiss yun, no? Meron kang hard copy. Pero dahil nga sa pagbabago ng technology, nasa cellphone na lahat, nasa cloud na lahat, and then just have a music app and maririnig mo na yung mga kanta. Kahit nga 1 million na yung streams mo, parang barya-barya pa lang yung kinikita mo. So it's really, really hard. And of course, we rely on live performances, which is mas yun yung rewarding.
Makakasama ng award-winning folk singer, songwriter sa kanyang paparating na benefit concert na Songs for Hope, ang Queen of Asianovela theme song na si Faith Cuneta at ang tinaguriang Asia's Ambassador of Country Music at Metro Pop singer na si Miles Poblete.
Tuloy-tuloy na po yung itong nangyayari sa akin na itong pagbukas ulit ng entertainment industry, ng showbiz industry.
Ayon sa mga artists, sa pamamagitan ng kanilang tinig at musika ay masaya silang makatulong or makakatulong sa kanilang kapwa-tao, lalo na sa mga kabataang may tinataglay na malulubhang karamdaman na siyang beneficiary ng kanilang Concert for a Cause project na mangyari sa September 20 sa Music Museum.
So we wanted to use our talent and we wanted to be more relevant kahit sa panahon ngayon. At lalong-lalo na pala sa panahon ngayon.
Tsaka sana maging mawala yung pagiging materialistic ng mga tao. Kasi it starts there eh. Pagka hindi materialistic yung tao, they will just serve.